May naging boyfriend ako na advisor ko dati sa school. Nagkausap kami sa Messenger at nagbiruan. Napunta sa ligawan at dito na pumasok sa isip ko na baka may asawa o girlfriend na siya. Tawagin na lang natin siyang Yumi. Isang buwan siyang niligawan ng kanyang advisor at sinagot niya naman. Pero bago niya pa sinagot ang kanyang boyfriend ay tinanong niya muna ito ng maayos kung may girlfriend o asawa na ba siya. Sumagot naman ang boyfriend niya na wala, pero ang usapan nila ay walang pwedeng makaalam ng relasyon nilang dalawa. Dahil na rin sa bawal makipagrelasyon ng isang estudyante sa teacher nito, dapat low-key lang daw. Isang linggo na ang nakalipas simula nang sinagot niya ang kanyang boyfriend. Ito ang una nilang araw na lumabas sila na magkasama. Isa lang ang bagay na pinagtatakahan ni Yumi na sa buong oras na magkasama sila ng boyfriend niya ay hindi ito gumagamit ng cellphone. Ang nasa isip naman ni Yumi noon ay baka gusto lang ibigay ng kanyang boyfriend ang buong oras niya kay Yumi kaysa gumamit ng cellphone. At habang kumakain silang dalawa, naalala ni Yumi na merong isinend na picture ang kanyang boyfriend ng picture ng aso sa GC nila. Kaya tinanong ni Yumi ang boyfriend niya kung nasa na yung aso at sino ang nag-aalaga. Sumagot naman ang boyfriend niya na pinaaalagaan niya daw yung aso sa kanyang pinsan dahil busy siya sa pagtuturo. October 1 ay lumabas sila ulit at nagpost si Yumi ng isang video na magkasama silang dalawa habang nagmomotor pero hindi kita ang mukha ng boyfriend niya. At nang nakauwi na si Yumi sa bahay ay nakita niya sa isang profile view ng isang social media account ang isang profile na may picture ng aso. Parang biglang naging pamilyar sa kanya yung itsura ng aso dahil yun yung picture ng aso na sinend ng kanyang boyfriend sa GC nila. Kaya ang ginawa ni Yumi ay in-screenshot niya yung picture ng aso at ipinasa ito sa kanyang boyfriend at ang sagot naman ng boyfriend niya, ayan yung aso ko. Kaya in-stalk ni Yumi yung profile na nakita niya na may picture ng aso at doon niya raw nakita na nakapost yung mga pants, relo at mga alahas ng kanyang boyfriend. Nasa labas sila ng isang vet clinic at ang caption ay "Vaccine is done with Dada." Bigla naman nagtaka si Yumi kaya tinanong niya ulit ang kanyang boyfriend na bakit ganun ang caption na with Dada. Dito na rin bumalik sa kanyang isip na yung pagtataka niya kung bakit hindi nagse-cellphone ang kanyang boyfriend habang magkasama sila. May isang kaibigan si Yumi na nagturo sa kanya na i-stalk niya yung account na may picture ng aso gamit ang laptop. Kapag laptop daw kasi ang ginamit sa pag-i-stalk ng account sa isang social media ay makikita kung ano ang full name niya. Dito na daw nalaman ni Yumi kung ano yung tunay na pangalan ng babaeng nag-aalaga dun sa aso ng kanyang boyfriend. Kaya tinanong niya na naman ang kanyang boyfriend kung ano ang kanyang middle name, baka sakaling kaparehas ito nung sa account ng babae. At nung nalaman niya na magkaiba ay medyo nawala ang kanyang pag-o-overthink. Kinabukasan ay pumunta si Yumi sa bahay ng kanyang boyfriend. Dito niya nakita ang ID ng boyfriend niya sa pagtuturo, na magkaiba talaga ang pangalan ng boyfriend niya at ang buong pangalan ng babaeng in-stalk niya. October 29 nang bumalik si Yumi sa bahay ng kanyang boyfriend dahil ito ang kanilang first monthsary at balak nila pumunta sa isang malayong lugar. Nang bigla daw may tumawag sa kanyang boyfriend at nagpaalam naman sa kanya na may pupuntahan lang saglit. Pumayag naman si Yumi na umalis ang boyfriend niya, tamang gamit lang siya ng laptop habang nanonood ng mga movies. Pero gabi na nakabalik ang boyfriend ni Yumi at lasing na lasing kaya nakatulog na lang ito pag uwi niya. Si Yumi naman ay tamang nood pa rin ng laptop pero bigla niya raw naisipan na hanapin ang cellphone ng boyfriend niya. Hindi raw maintindihan ni Yumi kung bakit nung nahawakan niya yung Yung cellphone ng boyfriend niya ay bigla na lang tumulo ang kanyang pawis at nanginig siya. Alam ni Yumi ang password ng laptop ng kanyang boyfriend kaya yun din ang password na ginamit niya para buksan ang cellphone ng boyfriend niya. Pagkapindot pa lang ni Yumi ng messenger ay bumungad na sa kanya yung salitang wifey. Dito na nalaman ni Yumi na meron ng karelasyon ng kanyang boyfriend na 6 na taon na. At itong babae na to ay yung babaeng nag-aalaga sa aso ng boyfriend niya. At hindi lang yon, marami pang nalaman si Yumi na sobrang dami palang ka-MU ng boyfriend niya. Gusto sanang awayin ni Yumi ang kanyang boyfriend pero pinili niyang maging mahinahon. Kaya ginising niya ang kanyang boyfriend para ibalik ang kanyang cellphone pero baliwala lang sa kanya dahil pinabayaan niya lang umiyak si Yumi. Kinabukasan nang nagising ang boyfriend niya ay parang wala man lang nangyari. Kumain pa rin sila sa labas ng magkasama pero habang kumakain sila ay umiiyak si Yumi. Sobrang napamahal na daw kasi si Yumi sa kanya kaya hindi niya ito magawang iwanan kahit alam niya na ang lahat. Buwan ng November nang ipakilala si Yumi ng kanyang boyfriend sa buo nitong pamilya. Dahil kahit nakapunta na si Yumi sa bahay ng boyfriend niya ay never niyang na-meet ang kanyang pamilya. Dito na naman nagtaka si Yumi dahil yung karelasyon ng kanyang boyfriend ay 6 years na pero hindi pa nakilala ng pamilya ng boyfriend niya. Naging okay pa rin daw ang relasyon nilang dalawa at umabot sila ng 6 na buwan kahit nagkalamat na. Sa ngayon po ay nalaman na nung babaeng karelasyon niya ng 6 na taon ang tungkol sa aming dalawa. Todo deny pa rin po ako at hindi ko talaga aaminin dahil kahit nasasaktan ako, alam kong mas nasasaktan yung babaeng 6 na taon niya ng karelasyon. Hindi ko alam kung itutuloy ko pa ba, Ate Charis, dahil lahat na lang ng bagay ay nagawa ko na para sa kanya. Ultimo paglalaba at paglilinis ng kwarto niya, ako din ang naghahanda ng kanyang pagkain. Hindi pa po kami mag-asawa pero ganito na ang nangyayari. Kagaya na lang ngayong gabi, Ate Charis, na malapit na ang aming first year anniversary, umalis siya ng bahay at may kausap na ibang babae. At anyway, yung 6 years na po nakarelasyon, ang sinabi niya sa akin ay hiwalay na sila pero nahuli ko sila kagabi na nag-a-I love you-han pa. Hanggang dito na lang, Ate Charis. Alam nyo minsan, alam naman natin yung kasagutan sa ating mga katanungan pero hindi natin ginagawa dahil takot tayong masaktan. Ang hindi natin namamalayan sa ginagawa natin pagbulag-bulagan, lalo lang tayong nahihirapan. Halimbawa na lang natin tong si Yumi, alam mo naman na sobrang daming chika baby ni sir. Tapos ang dami niyang karelasyon at alam mong isa ka lang doon. Dito na lang tayo eh, sa sinabi mong hindi pa kayo mag-asawa pero ganito na yung nangyayari, paano na lang kung maging mag-asawa na kayo? Ang mangyayari niyan, uubusin mo na lang yung sarili mo sa sama ng loob at paghihinala sa tuwing hindi kayo magkasama o kahit magkasama pa kayo. Hindi ko na lang siguro sasabihin na hiwalayan mo dahil kung hihiwalayan mo yan, noon pa sana. Ang masasabi ko na lang sa'yo, hinayaan mo na na lokohin ka ng ibang tao pero wag mo nang lokohin yung sarili mo. Kaya sa bandang huli ay choice mo pa rin yan kung sasayangin mo na lang ba yung buhay mo sa kanya o lilingon ka na sa iba. Akala lang kasi natin minsan na hindi natin kayang humiwalay pero pag wala na sila, doon natin mararamdaman yung tunay na ligaya. Para sa mga gustong sumulat, dito lang po yan sa ating Facebook page na Cey Carp. Huwag kalimutan mag-follow para updated ka everyday. Kaya graduate ka na, Melia Faye Roche, Isa Mongado, Abigail Matundan. Kaya yun lang. Like and share para alam mo na namin bukas. Bye-bye! At alam nyo ba na sa lahat ng cake na ginawa ko, parang ito pa lang yung nakain ko. <laughs>